Umaasa ang National Bureau of Investigation Anti-Cybercrime Division na matatapos ngayong araw ang forensic examination sa dalawang cell phone na ginamit sa pag-upload ng Mamasapano video. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Naniniwala ang National Bureau of Investigation na matutukoy na nito ang mga armadong kalalakihang rumehistro sa viral video ng pagbaril ng malapitan sa isang sugatang P N P S A F trooper. Kahapon ay itinurn over sa N B I Anti-Cybercrime Division ang dalawang cell phone na ginamit sa pag-upload ng Mamasapano video. Agad na isinailalim sa forensic examination ang mga cell phone. Sinabi ni N B I Anti-Cybercrime Division Chief Ronald Aguto Junior na na-enhance na nila ang video na na-retrieve sa mga cell phone upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga lalaking nasa video.
Itong nahul- nakuha natin are the one who uploaded initially sa Facebook. So ang, ang next objective natin ngayon is to find out the person behind the, the taking of the video.
Anya, mas madali nang makilala ang mga armadong kalalakihan dahil maganda ang quality ng video at buo ang pixels.
Uh, these videos are directly from the person at hindi dumaan sa internet. The resolution is better than what was downloaded from the internet. So we are using this uh, video to enhance yung mga faces na na-capture dun sa video. And we're hoping that uh, through this uh, enhancement, makikilala natin kung sino itong mga nandi- nasa video.
Dagdag ni Aguto, gagamitin na nila ang mga cell phone upang matukoy kung saan galing ang orihinal na video. Umaasa si Aguto na matatapos ngayong araw ng N B I ang forensic examination sa dalawang cell phone upang maibigay na ito kina Justice Secretary Leila de Lima at N B I Director Virgilio Mendez. Nagsasagawa na rin ng background check ang N B I kina alias Yang Yang at alias James na may-ari ng dalawang cell phone at nag-upload ng Mamasapano video sa internet. Muli namang nagbabala si Aguto sa publiko na huwag nang i-reproduce at i-share ang Mamasapano video. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.